Limar? Kalagan niyo ako! Dali! Kalagan niyo ako! Patayin mo, hayop na yun! Hanapin niyo at patayin mo! Patayin mo! Dali!
Wala.
Suyurin ang buong lugar. Andyan lang yan. Ano pa hinihintay nyo?
Tara!
Oh, ayun na.
Oh! Asa na? Napatay niyo na!
Nawala ho, Congressman.
Anong wala? Nasa loob lang yun! Hindi niyo nakita!
Eh kasi ho eh.
Ano kasi? Puro kayo mga ang dami-dami nyo hindi gagamit ang utak niyo! Wala kayong mga silbi! Ayun! Ayun! Andun! Ay, tayo!
Ay! Ano ba? Ang bag ko!
Mukhang nagmamadali ka. Sakay na.
Salamat.
Saan ang pinakamalapit na presinto?
Diyan ho, malapit lang.
Bakit tayo huminto? Eh baka abutan tayo ng mga humahabol sa akin. Hmm? Hmm? Bakit mo ako pinusasan?
Hindi ba gusto mo makaligtas?
Oo.
Gusto mo rin mabilis.
Oo.
O, kaya kita pinusasan para kung nasaan ako naroroon, naroroon ka rin.
Oo nga, no. Ayos yun ah. Halika na.
Hoy, hoy. Nandito na tayo.
Ha? Asa na tayo?
Nandito sa pupuntahan ko.
Bakit sa presinto mo ako dinala?
Eka, hindi ba sabi mo gusto mong maligtas?
Oo. Eh, presinto ng pulis to eh.
Alam mo, dito, ligtas na ligtas ka. May gwardiya ka pa. Sira ka pala eh. Sige, pasok.
Eh, pulis pala. Hati na lang tayo. Sige na naman, pag-usapan na lang natin to.
Oh, sino yan, Chris?
Sir, snatcher.
Ay, hindi po, hindi po.
Ito ho yung bag ng biktima.
Hindi ko alam kung kanino yan. Sumabit na sa akin yan. Hindi ko kinukuha yan.
Sumabit?
Tumatakbo ko eh. Sumabit eh.
Oh, dito mo ipaliwanag.
<laughs>
Hindi.
Mga pulis kami, huwag kang papalag.
Bakit ano ba kasalanan ko sa inyo?
Wala nang tanong-tanong. Sige, lakad! Sakay!
Ano ba kasalanan ko?
Sandali, sandali! Ano ba atraso ko sa inyo?
Atraso? Ang dali mo naman makalimot. Ha? Ano ba? Tudasin na natin yan!
Relax ka lang. Sabi ni boss, siyang yayari dito.
Sandali! Total, papatay na niyo ako eh. Pwede ba? Pabayaan niyo ako magdasal?
Matigas daw tong hayop na to. Eh, sisiw lang pala to eh.
Sobrang yabang. Sige, magdasal ka!
Peke pala yan eh.
<laughs>